Balak nga lang sana naming bumili ng tinapa kagabi ng mga kapitbahay ko, pero umabot kami ng Litex para maghanap ng pagkakagastusan, charot. Nagkaayaan nga kami magkakapitbahay na dumiretso na sa Litex para maghanap ng pwedeng gulayin para sa kinabukasang ulam. Nakabili nga ako ng dalawang balot ng puting mais, kaya naisipan ko na lang itong gulayin dahil meron naman akong tanim na ampalaya na magandang ipangsahog sa suam or ginisang mais. Uumpisahan ko na nga ang pagluluto, mare, dahil napansin kong dumidilim na at mukhang babagsak na nga yung ulan. Nagisa lang muna ako, mare, ng bawang at sibuyas at bago pa nga ito masunog ay inilagay ko na rin yung nabili kong pork giniling na halagang 102 pesos. Syempre nahugasan ko na rin yan, mare. Naglagay na nga rin ako dito ng pamintang wasak, patis at kaunting MSG para magkalasa na agad ito. Nung nagbago na nga yung kulay ng pork giniling ay inilagay ko na rin yung mais. Iminekos-mekos ko nga muna ito, mare, bago maglagay ng tubig na wasa gamit ang tansyameter. Kung gusto mo nga ng masabaw, dagdagan mo na lang ang tubig na ilalagay mo dito. Pinakuluan ko nga lang ito hanggang sa lumambot or maluto yung mais. Hindi ko na nga nakuhaan pa pero naglagay ako dito ng pork cubes na pang-enhance ng lasa. At naglagay na nga rin pala ako dito ng kalahating kutsarang asukal para pambalanse ng lasa. Sa puntong ito ay palakas na nga ng palakas yung ulan kaya nagmadali na rin ako sa pagluluto. Bago ko nga ilagay yung dahon ng ampalaya na kinuha ko sa pananim ko, tinikman ko muna ito, mare, kung sakto na ba yung pagkakatimpla ko dito. Hindi nga ako nagkamali dahil nagustuhan ito ng mga anak. Yung dalawang balot ng mais, mare, ay nagkakahalaga itong 40 pesos. 102 pesos naman yung giniling at yung pork cubes na tag 8 pesos. Yun lang, follow for more.
Sash!